Okay, TMX 125 again. Kanina nag-change oil tayo. Ngayon naman tayo ay mag-valve clearance. So ito, madami na ang video nito mga kuys. Dahil matagal tayong hindi nakapag-upload. Bibihira na kasi ngayon ng TMX na nagpapagawa. So dito, kakalasin nyo lagi ito, timing hole cap, dalawa. 6 mm na Allen wrench saka 10 mm. Tapos yung kanyang takip, sa cylinder head, 10 mm din yan. Let me be the one to hold you tight. Ito is TMX Series 3. Napakalinis, tingnan naman. Ito ang mga masarap gawin na motor. Ang linis ng mano. Walang kaputik-putik. Tanggalin ang spark plug cap. Yung clip ng ating vacuum. And then sa kabila meron pa dito 10 mm, dalawa. Let me be the one to hold you tight every day, when through the night. So sa mga nagtatanong sa akin, ng mga naka-TMX, kailan ba dapat magpa-tune up? So una, kapag sobrang lagitik, pero minsan yung lagitik, iba na, hindi na kaya ng tune up. O kaya naman, pag namamatay na yung motor, pangit yung minor, natakaw sa gasolina, pwede kayo magpa-tune up. Hindi naman siya laging kailangan. Okay. Punasan ang ibabaw ng cylinder head para mawala yung langis. Pati yung kanyang gasket. Tapos, top dead center tayo. Top dead center. Top dead center. I can. Sali yata natin nakuha. 14 mm.
<coughs> Excuse me po. 14 mm. Ikutin nyo lang counterclockwise pagbaba ng intake. Tapos umangat at saka tayo magtapat sa top dead center. Letter T mark. Iyong. Okay. Tapos adjust tayo ng valve clearance. Tayo, lipat tayo, lipat, lipat. Ay! Malikot ang ating camera. Lagyan natin ng flash. Yun, itong maluwag yung kanyang intake valve. Susukatin natin. Feeler gauge. So, 0.08 yung standard. Ayan, 0.08. Ah, luwag na. So, lalagay natin sa kanya is 0.07. Pasok pa rin yan, 0.07, mga koys. Ito namang isa, yung exhaust niya medyo sikip. Yung intake naman niya is sobrang luwag. So, ito yung ipapaingay. Pag-adjust, kailangan nyo lang ng 10 mm na box wrench. Tapos, ilagay nyo yung feeler gauge, 0.07. 0.07 yung lalagay natin. Kailangan sakto-sakto lang siya, no? Nahihila siya. Huwag siyang masyadong maganit. May konting resistance lang. Ayan, no? Yun. Tapos, ikutan na natin. Siyempre, kailangan nyo ito kontrahin. Sasama yan pag hindi nyo kinontra. Sa Shopee, nakakabili ng ganito, madami. 0.07. Okay, suwabe, suwabe. Ito, 10 Newton meter lang to. Yung pinaka-valve ano niya, valves, valve nut. Adjusting nut. Okay, tapos yung kabila, adjust natin. Exhaust.
Ito maliit. Hindi pasok yung ano, 0.07. So, kailangan pareha siya. Yun. Suwabe. Tapos, syempre, kontrahin nyo ulit yan. Kontrahin nyo yung pinaka niya, valve tappet screw. Okay. Let me be the one to... Okay na mga boys. Ganun lang kasimple mag-valve clearance sa TMX. Tapos, paandarin ko na to. Pagbuo na. Okay?